Parang feel ko isusubo.
Didilaan.
Dilaan o ano? Slice, dila, or subo.
Sarap.
Sa gitna na lang.
Oo nga.
Gusto mo? Sa balls?
Balls, balls or sa, sa
Sa balls o sa ano, head?
Hello at welcome back sa aking channel. Si Lovi Poe ay nagbahagi ng mga larawan at videos sa kanyang masayang bridal shower party kasama ng kanyang mga pinakamalalapit na kaibigan. Sa isang Instagram post, ipinakita niya ang mga litrato ng okasyon kabilang na ang isang larawan na nagpapakita sa kanya na hawak ang isang cake. Pinanindigan ng soon-to-be bride na hindi mahalaga kung ano ang ginagawa niya basta't masaya siya kasama ang tamang mga tao. Nagbahagi din ng video ang ilan sa mga kaibigan niya na naging bahagi ng nasabing bridal shower. Ang mga simpleng mga sandali ng kasiyahan ay mahalaga para sa paghahanda para sa kanyang kasal. Congratulations, Lovi Poe. Narito at ating panoorin ang ilan sa mga kaganapan.
Girl! Suot mo yun! Suot mo yun! Parang feel ko isusubo.
Didilaan.
Dilaan o ano? Slice, dila, or subo.
Sarap.
Sa gitna na lang.
Oo nga.
Gusto mo? Sa balls?
Balls, balls or sa, sa, sa shaft or sa...
Sa balls o sa ano, head?
Dila daw, courtesy dila. Charot.
Parang gusto niya ng balls. Oh my God, this is so funny, Mom.
Dila, dila daw para tumirik ang mata. Charot.
Oh my God, this is so funny. Bye, guys.
Hard!
Harder, girl! Ayan. Ay! Hard na yan, ah.
Habang kinakat mo, I miss you, Monty.
Ah.
Oh my God!
Sorry ah, wait lang. Okay, one, two, three, isa pa.
Be alright, alright.